Si Coach George Gallent inaming hindi na takot manalo ang ibang koponan ngayon sa PBA. Si Isaac Go, inihalintulad ang naging ugali ng Terrafirma sa attitude na meron ng Barangay Ginebra. At si Coach Chito Victolero, inilabas ang naging problema sa dalawang sunod na pagkatalo matapos manalo sa Northport. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Nagtala ng pinagsamang 69 points si CJ Perez, June Mar Fajardo at Mo Tautuaa para pangunahan ng Beermen at tuluyang itala ang ikalimang sunod na panalo sa PBA Philippine Cup. Pero bago nila nakuha ang panalo, kinabog muna sila ni Juami Tiongson, Isaac Go at Javi Gomez de Liaño nang magtala sila ng pinagsamang 66 points. Bunga ng ipinakita ng Terrafirma, tila kumpirmado na ni Coach George na nagbabago ang trend sa kasalukuyang liga. Ano ang nakita ni Coach George sa bakbakan, lalo na sa Terrafirma? Tutukan po natin si Coach George sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Hindi na sila basta-bastang kupunan, sila yung kupunan na lalaban. Ito yung kupunan na alam kung paano manalo. Sa tingin ko, hindi na sila natatakot na manalo ngayon. Gutom na sila. Gusto nila pumasok sa quarters. Sa tingin ko, malaki pagkakataon nila ngayon. Kaya ganyan sila. Hindi na ito yung team na takot. Actually, malaki yung napansin ni Coach George ha? At parang kumpirmasyon po yun na nagbabago ang trend dito sa PBA. Kung dati kasi ganun-ganun na lang kung paano sila kumuha ng panalo sa mga kuponang katulad ng Terrafirma, ngayon malaki na yung improvement po nila. Nahihirapan na ang SMB. Isipin nyo ha, si Juami Tiongson na isa rin sa susi sa panalo ng Terrafirma sa Ginebra, kumamada po siya ng 24 points. Si Isaac Go, meron siyang 21 points. Si Javi Gomez de Liaño, nagtala rin siya ng 21 points. Tapos si Stephen Holt, kumamada naman siya ng 18 points. Obvious na obvious na marami silang pahihirapang kupunan kung magtatagal pa po sila magkakasama ngayon, di ba? Kung hindi sila maghihiwa-hiwalay, makakabuo po kasi sila ng isang magandang chemistry once na hindi sila lumipat ng team. At yung trend na sinasabi natin, para sa tingin ko ha, pilit binabago ngayon ng Terrafirma. Kay Coach George na rin ang galing, di ba? Meaning, malaki ang potential ng kupunan ngayon. At kapag nagpatuloy yan, hahakot sila ng supporters na ngayon ay tinatamasa ng SMB at Barangay Ginebra. In short, panalo ang liga at ang viewers. Bagamat natalo sa bakbakan, hindi naman maikakailang naging masaya si Isaac Go sa naging performance ng kanyang kupunan na hindi basta isinuko ang laban, kung saan inamin niya sa interview ng media na tila nahawahan sila ng attitude na pinapakita ng Barangay Ginebra sa bawat bakbakan.
Ano nga bang pag-uugali ang tila nakuha nila sa pinakasikat na koponan sa PBA? Tutukan po natin si Isaac Go sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Lahat ng nandito, nakita nyo ang bakbakan ng mga coaches at players. Kitang-kita nyo na binibigay lang nila yung lahat. Walang suko. Parang nahawa kami sa Never Say Die na rin eh. Laban lang lahat. Doon tayo sa Never Say Die attitude ng Ginebra na tila nakuha ng Terrafirma ayon kay Isaac Go. May kay naman siyang sabihin yon. Kasi hindi talaga sila basta-basta sumuko na lang eh. Sa halftime, lamang pa sila ng 9 points sa score na 54-45. Pinakamalaking lamang nila is 12 points. Nung first quarter po yan. Pero sobrang bigat talaga nung gabing yun ni Mo Tautuaa. Yung 3-point shot ni Mo sa 1 minute and 34 seconds ng fourth quarter, laking bagay po nun. Sinagot po ni Go yung 3-point shot ni Mo kung saan may natitira na lang na 42 seconds sa orasan. Matapos ang timeout, kumamada ulit si Mo ng isa pang tres pero mintis na siya doon. Nakuha naman ni Lassiter yung bola sa offensive rebound at doon nakakuha ng isang layup si Mo Tautuaa para sa score na 113-110. Kaya pa sanang itabla ni Isaac Go bakbakan sa pamamagitan ng kanyang tres pero hindi na po pumasok yon. Pinapakita ng mga eksenang yun ang isang attitude na taglay ng Barangay Ginebra. Walang sukuan, di ba? Hanggang sa dulo, dahilan para ikumpara ni Go ang Terrafirma sa Ginebra. Kung tila sinandalan ng SMB si Mo Tautuaa sa bandang dulo ng bakbakan ng ilaglag nito ang 17 puntos sa fourth quarter sa kanyang itinalang 24 points para kuhanin ang panalo sa Terrafirma, hindi naman maikakailang nakabalik na sa forma ang koponan ng Magnolia matapos sumadsad sa dalawang huling bakbakan. Sinasabing nakabalik na rin sila sa kanilang opensiba kung saan nabigo silang basagin ang 90-point barrier sa dalawang laban. Tanong, ano ang masasabi ni Coach Chito Victolero sa isyong yan? Tutukan po natin si Coach Chito sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Yun ang problema namin sa last two games namin, yung opensa namin. Pinag-usapan namin yung ball movement namin, sharing the ball and sacrificing. Huling laro kasi namin, 16 assists lang kami doon. 22 to 24 assists ang goal namin per game, kaya mababa yung puntos namin. Pangit yung paghahanda namin nung huli kasi meron lang kaming 8 or 9 na players sa practice at marami sa kanila malalaki pa. So, pero walang excuse yon. Yung practice namin kahapon and the day before, sobrang ganda. So, ibig sabihin ni Coach Chito, medyo maayos na ngayon ang team ng Magnolia kumpara nung huli nilang bakbakan, di ba? Kagabi sinandala naman nila si Ian Sangalang. Ang laki ng tinala niya, ha? 32 points. Tapos nagbaba rin po siya ng 13 rebounds. Si Calvin Abueva nakakabalik lang din sa laban. Maganda rin yung inilabas niyang laro. Meron siyang 6 points. Medyo mababa yung puntos. Pero guys, meron po siyang 12 rebounds, 6 na assists at 3 steals. Ang laki ng ginawa niya, di ba? Maliit nga yung score pero bumawi siya sa ibang department, assist at sa rebound. Si Mark Barroca, kahit meron siyang iniinda sa kanyang kanang kamay, kumamada rin siya ng 12 puntos, 10 assists at 5 steals. Hindi rin biro yung jumper niya sa natitirang 24.1 seconds ng laban para itala ang 102-97. Tila nakabalik na ang Magnolia sa winning column matapos nitong bakbakan ng Northport. Sa ngayon, meron na silang kartadang 2-2 habang bumagsak sa 4-2 ang Northport. Sa interview ng media, sinabi ng star player ng bakbakan na si Ian Sangalang Na tila gising na ulit sila at handa ng manalasang muli. Paano nga ba niya sinabi ang lahat ng yan? Tutukan natin si Ian Sanggalang sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Wake up call para sa amin yung dalawang sunod na talo. Thank God, nakabawi kami ngayon kahit kulang kami sa tao. Lahat naman nag-step up. Okay, so doon tayo sa wake up call ha. Ibang mensahe po yun eh. Parang maganda yun sa parte ng Magnolia, lalo na sa fans, di ba? Makikita mo kasi doon yung determination nilang bumalik sa dati nilang forma. Yung koponan na nananalo at nakakarating sa finals kahit hindi makuha yung kampyonato. Kaya para sa akin, kaabang-abang ang mga susunod nilang bakbakan. Parang may gusto silang patunayan dun eh. Parang meron silang gusto ngayong patunayan. Lalo na yung sinasabi ng fans na intro boys lang sila, di ba? So, abangan natin ang laro nila versus Phoenix sa April 14 po yan, alas 3 ng hapon. At versus Blackwater naman sa April 17 sa ganap na 7:30 ng gabi. So guys, maraming maraming salamat.